Halos yung pag dito, pwede mo hawakan, pero hindi mo mahawakan na literal.
Tara mga ka-idol, huwag kang kukurap dahil ipapakita ko sa inyo ang place dito sa Mayon Volcano. Napakagandang pasyalan nito. Kaya naman mga ka-idol, tara!
What's up mga ka-idol? Ayan, so andito kami ngayon sa Bulkan Mayon. Ayan, hindi tumutoga. Ayan, mga ka-idol, kung makikita nyo ang aking tanawin, sa akin lahat yan. <laughs> Siyempre mga ka-idol, andito na tayo sa Station 199. Ayan. So mga ka-idol, lahat ng nakikita ng tanawin na yan ay pwede kayong pumunta dyan. Ayan, lahat yan. Bababa lang kayo dito kung kaya nyo. Siyempre, kung hindi kaya, huwag na. <laughs> Ayan mga kalodi. So siyempre mamaya puntahan natin yung pinakatuktok ng Mayon. So tara! So what's up mga kalodi? Kanina nasa baba tayo. Ngayon nasa tuktok na tayo ngayon ng Mayon Volcano. Kung makikita nyo, napakaraming usok. Para kami niluluto.
Pagturoon mo.
<laughs> Pero yung usok dito mga ka-idol, hindi mainit. Malamig. Dito mo lang yung makikita sa Mayon Volcano sa Albay. Kaya yung mga sa Maynila na gustong mapuntahan yung aming pasyalan sa Mayon Volcano ay pwede pwede. Wala po dito entrance. Iikot ko kayo mamaya mga ka-idol dito sa Mayon Volcano. Ayan o, pakita mo yung pag sa taas. Ayan o, di ba? Napakaraming usok. Oh, napakaraming tao. Pakita mo yung mga ano, mga foreigner sa baba. <laughs> Foreigner.
Ayan guys.
Yan, o, di ba? Ayan mga kalodi. Siyempre, balik mo na sa akin. Yan, samahan mo ako dito at para tayo ay mag-video. Ayan. Samahan mo ako dito, samahan mo ako. Ayan, aking photographer, wala ka sweldo niyan. <laughs> Ayan mga kalodi. So actually mga ka-idol, yung outfit namin na to ay galing kami sa ilog. Galing kami sa resort sa Suwaigot. Pero dumiretso kami dito sa Mayon Volcano para mas lumamig yung pakiramdam namin. Kasi malamig yung pinaliguan namin, malamig yung pinuntahan namin. Ah, diba? Kaya dito, walang kape, walang malamig. Kaya kung may problema ka, lalamig yung isip mo dito.
Mundo pa ano pa ito.
Dito mga ka-idol, tuwing mahal na araw, halos yung mga space na yan ay wala na kayong makikitang space dyan. Halos punong-puno yan mga kalodi.
Masuro na rin oh.
Ayan mga kalodi, iikot ko kayo mamaya kung ano ba yung mga pwede nyo ditong pwedeng pagtambayan. Pwede kayo dito magpunta ng umaga hanggang gabi. Walang problema yon. Walang bawal-bawal kasi halos dito naman ay free naman po para sa lahat ng tao na gusto mag-stay dito at makapasyal. Ayan, so mga kalodi, tara samahan nyo ako. Ikutin natin to. Mga kalodi, kung nakikita nyo yung taas na yan, ang basa niyan ay Souvenirs and Snack Mayon Skyline. Mga kalodi, pwede kayong bumili sa loob ng mga souvenirs and kung gusto nyo kumain, pwede rin. Pero syempre ngayon ay wala tayong occasion dito. Tuwing mahal na araw is meron sa loob. Pero syempre, ikot ko kayo mga kaidol.
Tara.
Behind the scene.
Pagkat yung camera, hindi magulo.
Dapat kasi saro gamit.
Mga ka-idol, na nag-aaral ako mga ka-idol dito sa Albay dati. Itong Mayon Skylands Hotel and Convention Center is pinasok namin yan dati. Tsaka yung planetarium na nasa taas. Pero papakita namin yun mamaya kasi marami pag ngayon mga kalodi. Tara. Ayan mga kalodi. Makita nyo yan. Pwede kayo dito mga ka-idol. Pero ngayon sarado. Sarado yan.
Ilumis na marabasong.
Hotel, no? Hotel siya. Marami ang pumupunta dito mga ka-idol. Ito yung napakalamig oh. Kala mo usok yan ng ano, ng mga kopra, hindi. Pag yan, pag. Ayan. Tapos kung makikita nyo, hindi nyo makikita ang bundok dito. Hindi nyo makikita kasi halos nababalutan ng white, ano, ang tawag ng English na usok. <laughs> Pag. Nababalutan ng pag. Kaya kung meron ka problema dito, pabalot mo na sa pag.
Turuan mo.
Ayan mga ka-idol. Ayan. So halos yung pag dito, pwede mo hawakan. Pero hindi mo mahawakan na literal. Pero sa picture, ay pwede mo may pakita na hawakan. Ayan. O, tara, dito tayo. Ayan, ikutin natin ito. Parang
Sa mga
ayan, oh. Ay!
Susaro ko ta gamit. Nilubat mo kaya? Dapat yung nilubat.
Ay, mga ka-idol. Dito mga ka-idol, kahit napakalamig na, may aircon pa rin. Ayan mga idol. Oh. Pero syempre, ayan, high-tech na kasi ngayon. <laughs> Oh, di ba?
<laughs> Lahat ng
Ayan, so ito, hindi ko alam kung ano to, pero ang tinatawag nito, kung gusto mong magkasugat sa paa, pwede mo dito ang ianong kamay, ang ano mo, paa mo, kung sakali na lamig ka na, talagang asin manhid na yung paa mo, hindi na nararamdaman dahil sobrang lamig, pwede ka dito umapak, ganun-ganun ka lang siya.
oras.
Huwag gagayahin yung mga bata dyan, ha? Huwag yung gayahin yung joke lang yun.
Joke lang.
Ayan. Ayan mga idol. Dito, pag mahal na araw, napakaraming damo niyan. Halos talagang ang tatangkad niyan. Kaya, yung may mga kalab team dyan, dito sila nag-stay. Ayan.
Puta.
So, ito mga kaidol, hindi talaga ito pinipinturahan. Pinapanatili ito parang lumang-luma na para mas romantic. Ayan. O, di ba? Mas mainit kayo pumunta dito, mas okay kasi kitang-kita yung ano.
Bakit ako
Kitang-kita dito mga ka-idol, yung kitang-kita dito yung view. Oh, di ba? Pakita mo yung mga dalawa ating viewers.
Ay, ang dalawang
Kasi tawa na tawa. Subscriber. Yan ang ating mga fans. <laughs> Ayan, sige. Dito mga ka-idol, kung meron kayong rayuma, pabalik, baba, taas kayo, lalakas yung panyo dito. Di ba? Tapos yon, dating magandang cottage yun, ngayon tumba na kasi binagyo na. Oh, di ba?
puta, tahong pa dyan.
Ayun mga ka-idol. Yung cameraman natin, hindi mahirap.
Shoutout mo man nga ako.
Ayan, oh, shout out pala sa ating cameraman. Supportahan nyo ako dahil is mag-vlog na rin siya sa darating na panahon. Pag edad niya ng 40 plus.
So, shoutout nga po sa dalawang ito, isang parainom.
Yan, napakapugi.
<laughs> Utang pa.
Ayan mga ka-idol, pakita mo yung shirt ko. Mga ka-idol, basang-basa pa yan, basa din yung gamit ko. Dumiretso na kami dito.
Nangala man daw. <laughs> Kukurulog na tula ko.
Mga ka-idol, ito na yun. Actually, meron pa tayong itataas dito. Grabe na kayo, <laughs> mga idol. Mga idol, kung nakita nyo yung planetarium na yan, diyan kami dati nag-seminars. Yang Mayon Planetarium. Tinawag siya planetarium kasi mga ka-idol, parang planeta. Oh, mga ka-idol! Mga ka-idol!
1.5 na.
Punta tayo doon sa dulo. Oh,
Ay. <laughs> Pagano na?
tutok ko, camera,
Ay.
mga ka-idol, hindi nyo alam, yung mga hero na napapanood nyo sa TV, dito nyo matatagpuan. Dito sila nag-stay pag pagod sila. Katapos sila pumunta sa iba't ibang lugar, dito sila lumilipad. Papakita ko sa inyo mga ka-idol, mamaya, yung mga hero.
Ito lumilipad.
Pero mo,
Parusa. Parusa.
Sa mailing ka sa
Ah, muyaw ko lang ma. Lag mo dyan oh.
ito mga ka-idol, may mga restaurant din dito no, na pwede nyo pagkainan. Ayan no. Pwede kayo dito kumain pag pumunta kayo.
Logo with
Kilala nyo mga ka-idol si Darna? After, ay si Wonder Woman.
no, so Wonder Woman ah.
<laughs> Kilala nyo mga ka-idol si Wonder Woman. After niyan tumulong sa maraming tao, dito siya pumupunta. Lumilipad siya papunta dito. Ayan. Ito si Wonder Woman mga kalodi. Siyempre, kung kilala nyo mga ka-idol, yung sikat-sikat na anime, si Goku, dito rin siya lumilipad papunta dito.
Ito lumili.
Ayan mga ka-idol. Oh. Ayan. Si Goku to mga kalodi. Iba ba, matahalang kaon ang ano, ang camera.
Kuman.
<laughs> Oh man. Ayan mga ka-idol, si Goku. Ayan. So dito siya dumidiretso. Ayan, ito, nasa planetang Earth siya. Umalis siya sa planetang Namek. <laughs> Oh, dito, dito.
Kaya agyan tayo na eh.
Saitama.
Digday.
Ang hero?
Saitama.
Mga kalodi.
Saitama.
Saitama. Mga ka-idol, kilala niyo si Saitama? Ito siya. So dito muna siya nagpapahinga. Siyempre, ikot mo yung camera. Ayan mga ka-idol, kung makita niyo si Spider-Man, dito siya pumupunta. Ayun oh, nakita niyo sa taas. Yan, si Spider-Man yan. Pag umaga, Spider-Woman. <laughs> Paggabi, Spider-Man. <laughs> Ayan mga ka-idol. Ayun, papunta sa taas.
Oh, duman.
Ay, doon. Dito.
Tura na muna ini. Di na muna kita. Sige.
May agyan dyan.
Di man duman. Para ano no muna ini.
Ito mga ka-idol, kahit anong marami nang nakalipas na kalamidad, mga ka-idol, itong planetarium hindi ito nasisira. Ayan oh. Pinapanatili nila itong matibay. Ayan. Mayon Planetarium. Ang Mayon mga ka-idol is yung ating Mayon Volcano. Tinatawag siyang planetarium kasi mga ka-idol is para siyang planeta. Kaya siya tinawag na Mayon Planetarium. Ang loob niyan mga ka-idol is napakalinis. Sa labas lang is pinanatili nilang ganyan para mas excitement yung view. O, di ba? Tara.
7 minutes.
Ayan o. Diyan kami pumapasok mga ka-idol dati. Nag-aaral ako sa science. Diyan kami tinuturuan ng aming profesor. Nung ako ay third year college. Ram, saan papunta doon sa taas, Ram? Saan ang agihan? Ayan pala.
Kaman daw. Talayon ang kamot ko.
Hindi, ay, saan sa kuya?
<laughs> Matalayon ang kamot.
Hakat di ba 100?
Anong 100?
<laughs> 1.5 yan.
Oh, palaglog na digdi oh.
Ayan mga ka-idol, oh, meron dito mga kainan din. Pag gusto nyo kumain dito, pagpunta nyo, punta lang kayo sa may planetarium.
Muri ka mo daw matalayon sa kamot.
Sa may planetarium, meron na kayong makakain dito. Saan ang daanan dito?
Sige.
Ayan.
<clears throat> Sa simbahan pangani.
Mga ka-idol, si Iron Man, ayaw niyang lumabas kasi malamigin. Kasi pag iron, nilalamig, nagkakaroon ng moist. Ayan, napakita mo si Iron Man, nakatalikod. Snabero. <laughs>
Hindi ko man galaat.
Saka mga ka-idol, pag pumunta kayo dito, pag wala kayong gulay sa bahay, kumuha na kayo dito. Libre gulay dito.
Talayon hayop.
Sige, diretso ka. Malapit na rin naman. Pero mga ka-idol, oh, napakataas ng hagdan dito.
Giluyan na ako.
Kaya mga ka-idol,
<laughs> Ay, kulang-kulang ka man duwa.
ulo ko mga ka-idol, sa duwa, oh. <laughs> Iyan ang panasta mo yung mga ka-idol. Ora nga, siya nag-ulok-ulok. Mga ka-idol, excited na ba kayo makita yung pinakatuktok ng Mayon Volcano? Kung excited ka na, huwag kang kukurap, tara.
<laughs> Huh? Points. Hallelujah na ako.
Mga ka-idol, hindi nyo na ba nakikita yung baba? Kasi balot na yan ng pag. Pero mga ka-idol, ito yung tuktok ng Mayon Volcano. Kaya mga ka-idol, hindi nyo na ma-view yung pinakababa talaga kasi halos puro pag na siya. Ayan, so dito tayo dito.
Matama na gano'n nga dyan, machan ka.
Ito mga ka-idol na para mga bahay na to, ito yung mga tambayan. Kung gusto nyo may kasama dito, dito kayo magtambay. Tatambay kayo sa pinakagitna, huwag sa gilid. <laughs> Ay mga ka-idol, oh, pag may kasama ka, huwag kang tatambay sa gilid. Dito ka tatambay sa pinakagitna. Dito ah. Ganun yun.
Puta.
Ay, ito na pala.
Tagalon.
Dapat pala doon tayo, oh, sa may simbahan.
Sa baba, makikita.
Ayun, so, dito, maganda yung view dito eh.
Pangalo man daw.
Sundan nyo. Ayan. So mga kalodi, dati pumupunta ako dito, napakadamo. Pero ngayon, may damo pero hindi na malago.
Ano mo tala yun?
Ayan. So, mga ka-idol.
Huwag kayong maniwala, guys.
<laughs> Mga idol, yung likod ng planetarium, kala nyo, buo. Pero yung likod, flat. <laughs> Ay. Ayan. Mga ka-idol, sa mga gustong pumunta dito sa Mayon Volcano, ayan. So pwedeng pwede kayo pumunta dito, wala pong bayad. Sa mga nagsasabi na may bayad daw dito, may entrance, hindi po yun mga ka-idol totoo. Dahil ako po mismo nagpapatunay na taga dito mismo sa Bicol ay libre po lahat.
Sana all.
Ang pagkain dito, hindi libre. Pero yung pagpunta nyo, wala pong entrance. Kaya, mga ka-idol, so yun lang mga ka-idol, grabe.
Okay guys, walang forever.
Napagod ako kakakit dito, lahat dito ay hindi pa namin naikutan.
Punta sa tabako.
Actually, meron pa sa baba talaga. Siyempre, yung I Love Tabaco, ayun, so, nasa baba. Ah, tara, diretso natin dito.
Malukso ka dyan. Magpaligid ka.
Bago na paghapon na, oh. Ay mga ka-idol, oh, bright na bright.
Guys, nasa Baguio kami guys.
Ayun mga ka-idol, oh.
Nasa Baguio. <laughs>
Diyan kami nagtatambay minsan. Ayan mga ka-idol, oh. Yan yung I Love Tabaco kasi, kaya siya I Love Tabaco kasi, minahal mo yung tabako. Yung tabako, partner ng uba.